Hello po, good evening! Welcome back to my YouTube channel. Ang tagal-tagal ko na naman nang walang upload, mga ka single mom, kasi po ay busy ako lagi sa aking kunting business. So ayan po, papakita ko sa inyo kung paano po ako gumawa ng gatas na condensed milk. Dalawang ingredient lang po ang kinailangan natin dito. 2 cup ng milk powder. Birch Tree po ang aking ginamit. Tapos po, asukal, 2 cup of sugar white po ang ating ginamit dyan. So yan, pinapakulo po natin sa mahinang apoy at huwag masyado natin haluin kasi pag hinalo-halo ay matagal pong lalapot ang ating gatas. So yan po, haluin natin ngayon. Ayan. Di ba ang laking ititipid natin kung marunong tayo gumawa ng paraan? Katulad ng, kasi ako ngayon ang aking business, gumagawa ako ng, ano, tawag dito, na basta lahat ng mga minatamis, gumagawa po ako at kinakailangan, kailangan ko talaga ang gatas. So, nung na-discover ko po ito, ako na lang talaga ang gumagawa ang mag-isa ng aking sariling version na gatas. So, ganito po ang ginagamit ko, Birch Tree. Hindi po ito sponsored kasi wala pa po akong kita <laughs> dito sa YouTube. Pero gusto ko lang talagang papakita sa inyo kung ano pong ginagamit ko dito. Kasi ito pong texture ng gatas ng Birch Tree, ang ganda po. Talagang maganda po siya, oh. Mas maganda po iluto-luto pa natin ng konti. So, paglalapot na po niyan, palamigin na natin, ilagay natin sa isang lalagyan. So, yan, paggagawa tayo ng kailangan natin mga matatamis. So, mayroon na po tayong sariling condensed milk, no? Madali lang po gumawa talaga. Alam nyo po ba yung ano nito, parang yung gagawa ka lang ng coco jam, parang ganun lang, ihalo mo lang yung gata, asukal, parang ganun lang po. Ang dali-dali lang po talagang gawin nito. So, gawin nyo na po, mga ka-single mom, para makatipid na rin kayo at madali lang po talaga. Every time, matagal na po ako gumagawa ng ganito kasi minsan nagagawa ako ng ice cream, minsan gumagawa ako ng leche flan, kailangan din natin ito. So, ito po ay malaki na po ang ititipid ninyo kung kayo na mismo ang gagawa. So, yun lang po, mga ka-single mom. Sana po ay panoorin nyo ang aking YouTube channel at subscribe and follow for more. Bye, mga ka-single mom.